Tapak, tapak mo. <laughs> Takbo dyan.
Video mo rin. Salala.
Ayun. Ayan. Uy, magpaplas yan. Yan.
Okay, sige. Tapos mo na. Okay, kanako. Okay mga bro, wala tayong cameraman ngayon, cellphone lang nila yung ginagamit. Sinundo tayo sa bahay, nagluluto sila. Pumasok yung ahas dito. Ngayon, sinabi sa tatay niya ngayon, giniba niya ito flooring dito sa kusina. Ngayon, nakakita siya ng itlog. Eh, ngayon, natakot siya. Sinundo na tayo. <laughs> Sinundo tayo, tayo lang mag-isa. Pero, ano lang ito eh. Rat snake. Rat snake lang itong mga itlog na to. Kasi nauna nang itlog yung ano, rat snake. Uli yung ano, uli yung cobra. Cobra mga January, February pa yan. March. Yan. Sana nandito yung ano, sana maabutan natin dito yung rat snake. Pero siguro maabutan natin kasi nakita lang pumasok dito eh. Okay.
Diretso yan. Tayo, marami. Okay na. Ito.
Ano lang rin, ebon la.
Ay, laga mo la.
<laughs>
Ebon yung ubingan yan.
Wow.
Talagang nga mo palikwan ng sigarilyo na yan eh, bro.
Aba, may nga, mga ebon niya pala kin.
Ah. Ang palikwan ng sigarilyo talaga eh.
Mapagkatayo mo.
Wala ako, ano ko.
Ay, nako.
Saan ka na?
Sabi mo, kahit mo na yun din.
Yan eh.
<laughs> Ha? Buti kayo, niya, hindi may ngakilalam ka lang.
Ito? <laughs>
Ayan, nahuli na.
Ay, taba na mo rin, oh.
Takot sila eh. Siyempre sa haba nito, natakot yung anak niya. Mga anak niya, misis, nagluluto doon sa ilalim ng kusina na pinaglulutuan.
Kaya kaya itong, kaya kaya kangogi ka. Ha?
Doon pa naisipan pumasok, ayan, ang itlog. Mayroon ng apat na itlog. Okay. Kumuha ako ng ano sa akong bigas. Yung walang laman ha. Wala akong isaing eh.
Baka yung kangogi ka rin, tamatin busbus ka rin. Na.
Ayaw mo kanu, ratang
Ay, hindi man makawalo.
makawalu yaw, neng, ay kamanarat niyang kanino nga, kibe.
Ah, makawalo ka.
<laughs>
Sabi ko na, ay. Diyos mio, kasi ako buhay kinini ka na ako. Laguna? Eh!
Yung may nakit, ika.
Itang ali, tangan ako. O kayang kay keto. Mapikit niya. Eh! Kaligtig niya.
Ala ako na kaya, bakal. Wala mo na kayo, buri mo, hindi.
Sabi na, pikit, pikit.
Buri mo, may lasakan. <laughs>
Kulang yan kay pakaya.
Burus niya naman kanya.
Oo, bulos ka. Pakakawala rin naman dito.
Ha?
Siyempre, di na natin pakakawalan dyan eh kung bumalik dito sa bahay mo. Ayan. Ah, buti katatapos natin kumain.
Itang kangogi kita, itang ating busbus ka rin, palawen niya. Makakayang kay.
Bus.
O, tingnan busbus kaya itong mga itong kay kay takwar.
Eh, bala na bus sa tinubingan.
Ano yung ganyan mo, makanya-kanya, ini talaga. Ang panino yung kay, panino yung
Eh, ne. Ito yung ano, ito yung mga iklog.
Kaya kanina pa sinabi ko na sa kanya, natulog pa kami sa bahay, sinabi ko sa kanya na rat snake lang kasi may itlog. Kaya alam ko na kung anong buwan nangingitlog yung mga rat snake, cobra tsaka sawa, sabay lang yan. Nauuna ang rat snake. Kaya yan na nangitlog siya kasi rat snake itong panahon na to. Pero mayroon na silang sisiw. Pero yung cobra, January, February pa ang pangingitlog nila. Kaya itong December nito, October, November, December yan, maghahanap na sila ng mga sasawa nila. Mating season na naman nila. Kaya ito. Ayan.
Eh?
Sabi ko, rat snake lang, tabunan mo na lang kako, wala namang kamandag yan. Kaya kaso natatakot.
Ako nagiguro patabunan ng ito.
Natatakot, ayaw. Ayaw akong iwanan. Natatakot daw yung anak niya, tsaka yung isa, yung dalawa niyang anak, natatakot, naglulot, at tsaka unang-una si Mrs.
Oo.
Eh, pag naapakan mo nga naman yan eh, baka sa nervous lang, mamatay ka, <laughs> kahit wala kamandag.
Mm.
Ayan.
Makagat ka, manervyusan ka eh. Nervyos ka.
Ayan, ah.
Wala kanyan din.
Si mapikit niya.
Mabait na lang. Mga timanong karas na sinilip niya mo eh.
Okay.
Oo, dapat naman.
Okay mga bro, maya-maya uwi na tayo. Nahuli na rin na tayo. Okay mga bro, cut muna tayo. God bless.